Magandang gabi mga masters. Bali ngayon po ay tatlong videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, tatlong videos nga po ang ma-upload ko po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Sobra akong nagpapasalamat sa inyo mga Sect Masters at aking mga Emperor. Maraming maraming salamat sa solid na pagsuporta nyo.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Mga masters, baka pwedeng hindi tayo mag-skip ng ads. Salamat mga masters.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata, sa loob ng Imperyo ng Westrington. Abala ang lahat, lalo na ang mga kasundaluhan na pinamumunuan ni General Roy. Makalipas ng ilang minuto ang mga kasundaluhan ay unti-unti nang bumabalik sa harapan nila Darryl. Ang mga ito ay bumalik sa kanilang pagkakahanay na may dala mga kagamitan nila na gagamitin nila sa pang-araw-araw. At maya-maya na kumpleto na ang libo-libong kasundaluhan na isasama nila Darryl sa lugar kung nasaan ang sagradong lagusan. Si Pinunong General John ay nagsalita at sinabi, "Ngayon, kailangan ko ng iilang mga kasundaluhan upang magdala at kumuha ng mga kakailanganin natin sa pagbuo ng inyong kampo. Ikaw, ikaw, ikaw." At si Pinunong General John ay tumuro sa dalawampung kasundaluhan at si Pinunong General John ay nagsabi, "Kayong dalawampu na kasundaluhan ay sumama sa akin. Tayo ay kukuha ng mga bagay at kagamitan na kakailanganin natin. Tayo na upang makaalis na tayo at tumungo sa lugar kung nasaan ang sinasabi ni Emperor Darryl na lagusan." At ang dalawampung kasundaluhan ay tumugon at sinabi, "Masusunod mahal na Pinunong General John." At si Pinunong General John ay naglakad. At sa likuran nito ang dalawampung kasundaluhan na kanyang napili na magdala ng mga kagamitan na gagamitin nila sa pagbuo ng kampo. Sa pag-alis nila Pinunong General John, si Darryl ay muling nagsalita, "General Loy, ikaw na ang bahala sa lahat ng kasundaluhan natin na kasakasama mo na mananatili sa lugar na ating tatahakin. Sa iyo ko na pinagkakatiwala sila. Matapos lang ang araw na ito ay magawa na mismo ang kampo na inyong matutuluyan. Kami ni Prinsesa Lynn ay babalik na sa mundo ng iba't ibang nilalang."
Babalik na ako sa lugar ng mga elf. Kaya habang wala ako, doblehin niyo ang pagiging mapagmatyag niyo. At kailangan niyo mabantayan talaga ng husto ang lagusan na iyon. Huwag na muna kayo gumawa ng kahit anong kasiyahan. Hindi dapat mawala ang inyo pagka-focus sa pagbabantay. Ikaw na ang maghati sa mga kasundaluhan na magbabantay sa gabi at umaga. Kailangan talagang mabantayan magdamag ang lagusan na iyon. Nauunawaan mo ba, General Loy? Sabi ni Darryl. Nang marinig ito ni General Loy, ito ay nagsalita at sinabi, masusunod mahal na Emperor Darryl. Hahatiin ko ang libo-libong kasundaluhan na magbabantay sa gabi at umaga sa sagradong lagusan. At ang iba ay aking pagpapatrolyahin sa paligid ng sagradong lagusan. Upang mas lalong matiyak na wala talagang makakalusot na sino mang nilalang. Mapatao man o ibang nilalang. Emperor Darryl, at si Prinsesa Lin ng lahing elf at ikaw ay mawawala ulit sa mundo natin mga tao, mahal na Emperor Darryl. Aabutin ka ba ulit ng ilang taon na mananatili sa mundo ng iba't ibang nilalang at sa lugar ng lahing elf? Sabi ni General Loy. Nang marinig ito ni Darryl, siya ay ngumiti at sinabi, mahusay General Loy. Oo, tama ka. Mananatili muna ulit ako sa lugar ng lahing elf, dahil madami pa din akong kailangan gawin sa kanilang lugar at sa mundo ng iba't ibang nilalang. At sa tingin ko hindi ako aabot ng taon sa pananatili sa mundo ng iba't ibang nilalang. Ako ay babalik din agad. Kung magtatagal man ako sa mundo ng iba't ibang nilalang ay matagal na ang isang buwan. Madali na lang din naman ako makabalik sa ating mundo. Kung kinakailangan, dahil sa lagusan na aming natuklasan, mapapadali na para sa akin na maglabas-pasok sa ating mundo ng mga tao patungo sa mundo ng iba't ibang nilalang. Sabi ni Darryl. Nang marinig ito ni General Loy, ito ay nagsalita at sinabi, huwag na kayong mag-aalala pa mahal na Emperor Darryl. Habang nasa mundo kayo ng iba't ibang nilalang, kami naman dito lalo na ako gagawin ko lahat upang walang maging problema sa aming pagbabantay sa sagradong lagusan na inyong tinutukoy, sabi ni General Loy. Nang marinig ito ni Darryl, siya ay ngumiti at humawak sa balikat ni General Loy at sinabi, salamat General Loy. At maya-maya si Ambrose ay naglakad patungo kila Darryl at General Loy. At si Ambrose ay nagsalita at sinabi, General Loy, paumanhin kung pinagkaloob ko kayo sa imperyo ng aking ama. Hindi sa ayaw ko na ang inyong serbisyo sa aking imperyo sa Elysium Gate. Kung hindi, dahil alam ko na malaki ang maitutulong nyo lalo ka na sa bagong imperyo ng Westrington sa pamumuno ng aking ama. Malaki ang tiwala ko sa iyong kakayahan, na kaya mong matulungan ang aking ama sa mga ninanais niyang gawin sa ating mundo. At lagi naman din nasa likod niyo ang Elysium Gate sa aking pamumuno. Kung kayo ng ating mga kasundaluhan ay nangangailangan ng tulong sa pag-alis ng aking ama sa ating mundo, Kahit na ikaw ay general na ng imperyo ng aking ama. Tuldok, hindi pa rin kita ituturing na iba. Para sa akin, isa ka pa din general ng Elysium Gate. Sabi ni Ambrose kay General Loy. Nang marinig ito ni General Loy, ito ay yumuko at sinabi, Salamat Sect Master Ambrose. Salamat sa inyong kabutihan. At salamat din sa matagal na panahon na ako ay binigyan mo ng pagkakataon na maglingkod sa iyo. Ang Elysium Gate Sect at ang Imperyo ng Westrington ay ang dalawa kong tirahan. Salamat sa inyo ni Emperor Darryl Sect Master Ambrose. Sabi ni General Loy. At ang tatlo ay masayang nag-uusap. At sila Yvette, Irene, Reyna ng South Cloud, ay tumungo na din kila Darryl at nakipagkwentuhan. Habang hinahantay sila Pinunong General John at ang dalawampung kasundaluhan na kasakasama nito. At samantala, sa kabilang banda, sa lugar ng Assassin Sect, ang mga kasundaluhan ng Assassin Sect ay nakahanda na upang umalis. At si Sect Master Marvin ay nakaharap sa daang-daang kasundaluhan na Assassin Sect. At si Sect Master Marvin ay nagsalita at sinabi, ngayon ay muli tayong aalis sa ating lugar, upang bumalik sa ating dating lugar. Ang ganitong pangyayari ay naulit muli, nung tayo ay sinalakay ng mga kasundaluhan ng Westrington noon sa pamumuno ni Emperor Dwayne. At ngayon, ang ating lungsod ay sinalakay naman ng mga tulisan sa pamumuno ng isang halimaw. Madami sa ating mga kasundaluhan ang napaslang. At ang ilan natin mga mamamayan ay walang awang pinaslang. Kaya ngayon, muli tayong lilisan, upang maprotektahan ang ating mga mamamayan. At ngayon ang aking kapatid na si Sect Master Lily ay nasa malubhang sitwasyon, kaya mas lalo natin kailangan lisanin na ang lugar na ito. Ang mga tulisan ay malapit lang sa ating lungsod. Kaya ngayon tayong nang aalis at tutungo sa dati nating lungsod. At doon tayo bubuo ulit ng isang matibay na lungsod. At may masaganang pamumuhay. Nakakatiyak ako na hindi na muli tayong aalis sa lugar na iyon na ating babalikan ngayon. Dahil ito ay malapit sa mga imperyo na ating mga kapanalig, na ang North Mona at Westrington. Ang dalawa sa mga pinakamalaking imperyo at malakas sa ating mundo. Ngayon, handa na ba kayong umalis at bumalik sa ating dating lugar? At mamuhay ng masagana sa dati nating lungsod? Sigaw ni Sect Master Marvin. Nang marinig ito ng mga kasundaluhan at mga mamamayan ng Assassin Sect, ang mga ito ay tumugon at sumigaw. Oo, Sect Master Marvin. Ang mga kasundaluhan at mga mamamayan ng Assassin Sect ay patuloy na sumisigaw. At si Sect Master Marvin ay sumenyas. At ang lahat ay nagsitigil sa pagsigaw. At si Sect Master Marvin ay nagsalita at sinabi, kung ganon, ang mga bata at matatanda ay unahin niyong isakay sa ating mga karawahe.
Pagkasyahin niyo lahat sila sa lahat ng mayroon tayong karawahe. Konting tiis lang aking mahal na mga mamamayan. Sa pagdating natin sa ating lumang lugar, ay makakaranas ulit tayo ng masaganang pamumuhay, sabi ni Sect Master Marvin. At ang mga kasundaluhan ay dahan-dahan inaalalayan ang lahat paakyat ng mga karawahe. At si Sect Master Marvin ay pumili ng dalawang kasundaluhan ng Assassin Sect at sinabi, "Kayong dalawa, kayo ang magpapatakbo ng kabayo sa karawahe na aming sasakyan ng aking kapatid. Kailangan ay makarating tayo sa dati nating lungsod ng maingat." Ikaw, sabi ni Sect Master Marvin sa isang sundalo na kanyang napili. Ihanda mo na ang karawahe na gagamitin natin. At ikaw naman samahan mo ako na kunin natin ang aking kapatid sa kanyang silid. Kailangan ko ng tulong mo upang siya ay masakay ng maingat sa karawahe. Sabi ni Sect Master Marvin. Nang marinig ito ng dalawang kasundaluhan ng Assassin Sect, ang dalawa ay agad-agad na tumugon at sinabi, "Masusunod mahal na Sect Master Marvin." At ang isa ay mabilis na kumilos upang kunin ang karawahe na gagamitin nila Sect Master Marvin at Lily. At sila Sect Master Marvin at ang isang sundalo ng Assassin Sect ay naglakad na patungo sa tahanan ni Lily upang buhatin ang katawan ni Lily ng maingat. Dahil ang mga buto ni Lily ay ngayon ay mga nagsibali. At samantala, ang mga tulisan na nakalaban ni Lily sa masukal na kagubatan sa pamumuno ni Dado. Ang mga ito ay naglalakad. At si Dado ay nagsalita, "Ikaw, alam mo ba talaga kung nasaan ang lungsod ng Assassin Sect? Parang kanina pa tayo naglalakad. Ngunit nasa loob pa rin tayo ng masukal na kagubatan na ito. Nakakatiyak ka ba sa direksyon na ating tinatahak ay patungo sa lungsod ng Assassin Sect?" Sabi ni Dado.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!